Buenas tardes, damas y caballeros. Sana ito okay na. <laughs> Andyan pa ba kayo? Napagod na tayo. Napagod na kayo. Napagod na rin ako sa pagsubok na makapag-vlog. Ha? <laughs> Ano ba to? Kaya kailangan na talaga. Kailangan talaga maging politically mature tayo para maka-elect tayo ng matinong mga opisyales. Okay. Okay, so yan ha. Okay, so <clears throat> as we were trying to say kanina pa talaga, itong resolution signed by 15 senators asking the International Criminal Court to put Duterte into a house arrest arrangement ay parang admission lang ito na yung attorney na or dating prosecutor na sinasabi siya ang pinakamatalinong lawyer sa buong planeta ay parang inaamin lang nila na napakabobo talaga ni former President Duterte dahil siya pa nag-alis sa atin sa ICC. Ngayon, sa pag-alis niya sa atin sa ICC, parang naging stateless na siya. Sa bagay, noon pa naman parang stateless na rin siya eh. Hindi niya naman talaga minahal ang Pilipinas at gusto pa niya gawin tayo probinsya ng China. So ngayon talagang stateless na nga siya dahil walang gustong bansa tumanggap sa kanya. Ang Pilipinas lang sana ang home sweet home niya, pero hindi pa siya pwede maibalik sa Pilipinas dahil nga hindi tayo miyembro ng ICC. So kumbaga, itong house arrest arrangement na hiningi nila na ang pwede magbigay nito ay the Netherlands lang. Kaya ba, di ba sa unang vlog natin, diniscuss natin na diniscuss ni Attorney Kristina Conti na ang last choice na lang nila ay or the only place na practicable bigyan house arrest si Duterte or interim release ay ang the Netherlands. Kasi andyan na nga siya ngayon at dahil walang ibang bansa na gustong magbigay sa kanya ng asylum, third country. So, ang malaking question dyan, meron na naglabas na reaction ang the Netherlands ukol sa bagay na yan. Pero hindi pa pinapalabas ng the ICC. Pero ang question, baka rejection yun sa application ng Pilipinas na sila muna ang magiging temporary place of incarceration or diyan muna sila muna ang kukupkupin kay Duterte habang naghahanap pa siya ng iba pang bansa na i-kwan siya, kung saan yun ang magiging parang place of asylum niya. So, ako, may kutob ako na ni-reject rin ng the Netherlands. Otherwise, napadala na ng kopya ng reaksyon ng the Netherlands sa hiling ng mga Duterte. Kung pinagbigyan yun ng the Netherlands, baka by now, ikinalat na yun ng mga DDS. Pero wala nga tayo narinig sa mga DDS, tahi-tahimik sila. So ibig sabihin, baka hindi sila pinagbigyan. So kaya nagiging because of that, na-realize ng mga DDS nila Sara at sila Cayetano, sila Migz Zubiri at yung mga chuchua ni Duterte sa Senado, wala silang choice kundi maghanap na lang ng lugar na pwede i-house arrest si Duterte, and that is the Netherlands. Pero the more ginigiit nila yung klaseng arrangement, the more inaamin nila na pinakabobong presidente na siguro si Duterte at pinaka-selfish na inalis niya tayo sa ICC. Otherwise, kahit papaano, may chance pa sila na maibalik siya kahit papaano sa Pilipinas dahil member tayo ng ICC. Kasi ang mangyari nito, by a stroke of miracle, or pa, ano bang magic, nanalo si Sara in 2028, hindi pa rin nila maibabalik si Duterte sa Pilipinas kung buhay pa si Duterte kasi hindi nga tayo member ng ICC. Ha? So, kumbaga ito talaga yung parang sabi nila na napakalaking dilema ipinasok ni Duterte ang sarili niya, gawa ng kanyang kabobohan. Kaya kung ako sana yun, tumahimik na lang sila, wag na lang sila humingi or ipinasa ng resolution kasi parang tinotorture lang nila si Duterte. Siyempre ngayon umaasa si Duterte, baka may chance, pero wala naman chance. So parang mas lalong kinakawawa niya yung sarili niya. Ha? Buti sana kung may chance. Eh, yan na nga ang bagay na ayaw na ayaw talaga ng ICC na nanghihimasok tayo. Ha? Nanghihimasok tayo na sa judicial affairs. Ha? Ginagamit ang politika to intrude into the judicial affairs. Kumbaga, kasi kung i-allow ng ICC na pwede pala sila maimpluwensyahan na isang resolution or political action ng isang bansa, yung mga lahat ng bansa na meron nakakulong na leader dyan, eh, gagawin din nila. Eh, sabi ko nga sa inyo kanina, ang Amerika nga kung ano-ano nang ginagawa na nilalabanan ng ICC dahil sa paglabas nila ng arrest warrant kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, wala rin nangyari eh. Kaya no wonder itong si ICC Counsel, Assistant Counsel na si Kristina Conti, sinasabi, wala, ingay lang ito. Ingay lang. Optics lang. Maganda lang tingnan sa paningin. Maganda lang pakinggan. Lalo na kung DDS ka. Pero walang saysay. Walang value. Ha? <laughs> Wala. Nothing, ha? Sabi ni Conti ay kwan lang ito, political noise. Ha, political noise. At self-serving pa nga ito. Ha? Kumbaga, gusto lang magsipsip sila Bato. Siguro nakikita ni Bato kung pagbibigyan yung house arrest to Duterte, kung makulong rin siya ni Bong Go, baka pagbigyan din sila ng house arrest.
Sabi nga ni Kristina Conti, the Senate as an institution is not in any way involved in the ICC process, and it is unclear how the resolution will be communicated to the International Criminal Court unless the Senate has direct knowledge of Rodrigo Duterte's physical and mental health. The report is transmitted to the ICC through the proper channels. Then, the resolution will be mere political noise. So sabi niya ganito ha, ganito lang niya kasimple. Ang genius daw na lawyer na si Duterte ay inalis tayo sa ICC. Therefore, wala na tayo formal communication sa ICC. Wala na tayong formal ties. Eh ngayon, kung ang gobyerno mismo walang formal ties at ang Senado ay parte ng gobyerno ng Pilipinas. So kung wala nga formal ties ang Marcos administration, paano magkakaroon ng formal tie ang Philippine Senate? So tulad ng sinabi natin kanina, without Duterte having removed all our ties with the ICC by removing the Philippines as a member country of the ICC. So wala, quits na tayo, quits na, wala na tayong kinalaman sa ICC, wala na rin pakialam sa atin ang ICC. So ibig sabihin, paano mo dadalhin yung communication ng Senado? Kanino mo dadalhin yung papeles? Samantala tayo mismo, bilang bansa, bilang gobyerno, inalis na natin ang sarili natin sa ICC. Ngayon, hindi na tayo miyembro. Sinusubukan natin impluwensyahan yung ICC. Ano, nag-open communication na naman tayo sa ICC after tinanggal natin ang sarili natin sa ICC. Kasi sabi natin, bias, nangitnap, walang nakikialam sa atin ng ICC. Ngayon, after sinabi natin na nakikialam sa atin ng ICC, gusto naman natin pansinin tayo ng ICC. Ano yan? Kabobohan? Or naglalaro-laro lang tayo? Kaya wala talaga. Wala talaga. Kwan talaga. It's basura lang talaga. Kasi paano mo, how can ICC accept a formal communication from the Philippine Senate samantala this is the Philippine Senate that also supported Former President Duterte's removal of the Philippines from the ICC. Kumbaga wala na tayong pakialaman eh. Kumbaga, brinake mo na si ex. Ngayon, nagte-text-text ka pa kay ex. <laughs> Buti pa nga yung text mo kay ex, natatanggap ni ex. Ito, tatanggapin pa kaya ni ICC yung resolution natin? Stillbirth yan. Naglabas ng, sabi pa ito, parang itong kanta yung kwan eh. They just lie there and they just die there. Mamamatay lang yung resolution, yung papel, dyan sa Senado mismo. Walang mapupuntahan yan. Kasi ang genius na President Duterte, inalis nga tayo sa ICC. Hello?
Nasa cashier 69 ako.
Okay. Sige.
Na ako.
Okay.
69.
Okay. So yan, ha? So yan lang muna. Yun lang ang <laughs> gusto natin sabihin. Kasi meron pa ako meeting na pinapatawag na ako. Ha? Susunod na ako. So yun lang muna guys, ha? Yun lang muna ang update natin dito sa issue na ito na gusto lang natin ipakita yung kabobohan na ginawa ng Senado. Ang Senado na sumuporta kay Duterte para alisin tayo sa ICC. Ngayon, nakikipag-usap sa ICC, ang ICC napakinggan sila. Di ba? Bright. <laughs> Ang tawag sa amin dyan dito, beobo, beobo, bright. Ah? Ah? So, wala talaga. Wala talagang patutunguhan itong for optics lang ito, yung ipakita lang nila, may magawa, mema lang, mema, may nasabi, may nagawa, kahit walang mangyari. Walang mangyayari dyan, ha? O, sige, hanggang dyan lang tayo. At least natuloy na talaga. Sige, iyak na sila. Ha? Sige. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.